Hello everyone! So for today's video, magluluto pala ako ng Pinoy Hotcake. So tara, samahan niyo ako. Ihanda ang ating lalagyan. Ilagay ang 2 cups all-purpose flour, 1/2 tablespoon baking powder, 1 tablespoon instant yeast, 1/8 teaspoon salt. Mix lang natin. 2 and 1/2 cup water. Maglalagay tayo ng kaunting yellow food color. 1 tablespoon na yellow food color. So, i-rest lang natin ng 30 minutes. Okay, after 30 minutes, so let's start. Pahiran lang natin ng melted butter. Ito yung gagamitin ko na panuka. Kapag may bubbles nang lumabas sa ibabaw, pwede na natin siyang baliktarin. Pwede na natin siyang i-flip. Yan. So, luto na ang ating Pinoy Hotcake. So tara, tikman na natin. So maglalagay lang tayo ng butter. Pwede din kayong maglagay ng margarine. Ayan. Maglalagay tayo ng sugar. Ayan, so hab-hab na this. Wow! Wow! Perfect! Akong bumabalik sa aking nakaraan, char. <laughs> Perfect na perfect itong i-partner sa kape. So, cheers! Perfect!